What is good, guys? And we are now back, no, with another new video na naman tayo, mga tol. So today, guys, bago ko to baklasin, no, itong aking TEKTRO Hydraulic Brakeset, gusto mo nang gawan siya ng konting kiliti, no? So sa mga tao dyan, guys, no, na naghahanap ng mga budget meal na brake, no? Tama ba sinabi ko? <laughs> Okay, so ito nga pala, guys, yung TEKTRO Hydraulic Brakeset. Actually, matagal na rin din sila sa market natin. Madalas makikita mo siya sa mga beginner bikes. For me, it's a very kinda good brake set. Kasi even now, actually parang almost a year ko na siyang gamit, no? Wala pa naman akong issue nakita sa kanya. Walang mga leaks, walang problem. Maganda pa rin yung lever feel niya, no? Yung modulation, yung kagat, very suabe. So yun guys, no, kung talagang naghahanap talaga kayo ng ano, no, ng Shimano MT200 at talagang wala talaga, at alam mo naman na syempre pandemic price, <laughs> so sobrang nagtataasan talaga yung mga <laughs> pyesa ngayon. I think ito na talaga yung pinaka-budget meal na masasabi kong even me personally, I would definitely recommend this brakes, no? Oh my goodness. So ayun, in terms naman tong caliper niya, very neat, very low-key, color black, maganda, <laughs> no? <laughs> Ilang beses ko na rin siya nilusong. Alam mo, I'm very impressed din sa pads ng TEKTRO. Even now, makapal pa, no? I don't know, baka siguro <laughs> matipid lang ako magpreno. <laughs> Okay? So ayun, consider nyo na lang to, guys. TEKTRO Hydraulic Brakeset. Oh my goodness. Napaka-budget meal. Yes, sir! <laughs>